Kape tsaka pandesal mga master. Oh, yan. Good morning mga master. Field test natin tong bago nating rod na Shadrach. So kasama ko ngayon yung anak ko. Yan, so tapos nang na-set up yun, no, sa kanya. Isang tip lang yun, no, yung dinala ko, yung medium light lang. Yun. So kakat lang natin to. Okay. So magsi-set up muna ako. Okay, so tapos na tayong set up mga master. Ayan. So yung setup natin, rod natin, Shadrach na 702. Medium light yung yung tip. Ayan, yung reel natin KastKing na Sharky 3 1000 series, tsaka yung braided line bago po ito mga master, Ashcon fish na 6 pounds, kulay black. Ayan. Yung leader, Japan, sa Japan surplus lang ko ito nabili. Fluorocarbon. Tsaka yung lure na gagamitin po natin, ayan, multong hipon, 5 grams. Ayan, so cast tayo dun. Ayan, first cast. Magaan yung rod. Ayun mga master, may nahuli na tayo. Ayan oh, jumbo tiki. Ayun, grabe. Dalawa, maliit yung isa, tsaka tong jumbo. Ayan, so nagpalit ako ng lure. Gamit nating lure is lutak na redhead. Ayan, 6 grams.
So, kape tsaka pandesal mga master. Mantap! So ayan mga master, tapos na tayo nagkape. Ayan, so gamit nating lure mga master, ayan. Lutak na blue sardines, 5 grams. Ayan o. So ayan, welcome back mga master. So pangatlong araw na fishing natin. Yung gamit na rod po natin mga master, yung binigay ni Master Ronnie. Ayan po. Maganda to. Ano to? 803. Pero yung tip na gamit natin yung sa Shadrach na ano, medium light. Ayan. Agis. Sabit yung lure natin mga master. Ha? Grabe. Ah. What the? Ay. So ayan mga master. Diyan tayo ano, magluluto. Diyan tayo kakain. Ayan, palutay pa. Ah. Oh my God. Ah. Ah. Yeah. Okay. Ah. Yan yung ating frying pan. Yan, prito muna tayo ng itlog mga master.
Yan, so luto naman tayo ng corn beef mga master. Grabe, sobrang gutom na. Si Pure Foods naman. Sarap. Yan, all goods na yan. Sobrang gutom na. Lami kayo.